Maganda at mapagpalang araw sa ating lahat. <clears throat> Narito na naman si Jesus Sadam Agdaon, si Paunaw, si El Novelos Guerrero, si Anson Sta.Maria, si MS Nel dito sa YouTube. <clears throat> Ang ibabahagi ko sa inyong lihim na karunungan ay kung paano ang tao ay magkakaroon ng espiritual na kapangyarihan <clears throat> na maaaring magamit niya upang siya'y makapanggamot o kaya ay makagawa siya ng mga magic o isang magician o siya ay maging isang antingero, tunay na antingero. <clears throat> Paano nga ba ang isang tao ay nagkakaroon ng espiritual na kapangyarihan? Una sa lahat, ang iba ay inborn. Hindi pa naman ipinapanganak sa mundong ito, di ba? Ay nakatakda na na siya ay magkaroon ng espiritual na kapangyarihan kapag siya ay ipinanganak. Yan <clears throat> ang pangunahing dahilan kung ba't ang isang tao ay merong kapangyarihang espiritual. Ika nga ay inborn. Kalawa, ito ay nasa dugo niya o lahi niya na. Diba? Minana niya ang kanyang kapangyarihang espiritual, diba? <clears throat> Sa mga magulang niya, lolo, lola niya, o sa kanyang mga ninuno. Ang ikatlo naman <clears throat> ay siya ay sumapi sa mga grupo na maaaring grupo ng mga antingero o higit sa lahat grupo ng mga manggagamot na kung saan doon siya ay sinanay. Diba? Ang isa pa namang dahilan ay maaaring meron siyang nakitang tagapagturo niya at siya ay sinanay kung paano magkaroon ng espiritual na kapangyarihan. Yan ang mga dahilan kung paano ang isang tao ay nagkakaroon ng kapangyarihang espiritual. Ang iba naman ay nakuha nila sa paraang sila ay nagkaroon ng mga kaibigang <clears throat> elemento o hindi nakikita. Halimbawa ay duwende, na siya <clears throat> ay ginamit na kasangkapan upang siya ay makapanggamot. Di ba? Ibinubulong sa kanya ng duwende kung ano ang paraan kung paano niya magagamit o magagamot ang isang tao. Sa paraan yan, siya ay nagkakaroon din ng kapangyarihang espiritual na pinagkaloob nga ng mga hindi nakikita. Ha? O kaya naman, meron siyang mga kaibigan o kaya mga ninuno o kamag-anak na namatay na, subalit gusto pa rin magpatuloy na manggamot. At siya ang napili na maging kasangkapan na ito ay maaaring sumasapi sa kanya o kung hindi man sumasapi ay nandyan sa likuran niya, ibinubulong sa kanya kung ano ang dapat gawin, di ba? Para siya'y makapanggamot, para taglayin niya ang kapangyarihang espiritual at iba pang bagay. Sa makatwid, inisa-isa ko sa inyo, inborn, namana, sinanay dahil sumama sa mga grupong espiritual, meron siyang naging tagapagturo na nagsasanay sa kanya, o meron siyang mga <clears throat> naging kaibigang elemento na siyang ginagamit siyang kasangkapan, o kaya yung kaluluwa ng mga tao na namatay, maaaring kamag-anak, kaibigan niya, <clears throat> ha? Na yan ang sumasapi o nagtuturo sa kanya. Yan ang mga kaparaanan kung paano ang isang tao ay magiging <clears throat> makapangyarihan na magagamit niya. Maaaring maging isang manggagamot o kaya antingero o kaya ay isang magician, di ba? Tulad nila David Blaine, ni Dynamo, <clears throat> ni Copperfield, ni David Copperfield, at iba pang mga sikat na <clears throat> mga magician na ang mga yan ay merong spiritual na kapangyarihan. Pero tandaan natin, ang mga spiritual na kapangyarihan ay dalawang bagay. Isang positibo, isang negatibo. Mula sa mabuti o kaya ay mula sa masama. Sapagkat hindi lang naman ang mga manggagamot, <clears throat> ang mga magician, ang mga antingero ang may kapangyarihan, maging ang mga mambabarang, mangkukulam, di ba? Mga aswang, mga impakto, di ba? Sila ay merong <clears throat> kapangyarihang espiritual. At yung mga hindi nakikita, di ba? May mabuti at may masama, di ba? Na ang kapangyarihan nila, pag mabuti, eh di mabuti ang kapangyarihan, pag masama, di negatibo o masama ang kanilang kapangyarihan. <clears throat> Oh, tanong. <clears throat> <clears throat> Meron din palang <clears throat> isa pang paraan para magkamit ng espiritual na kapangyarihan ay merong nagsasanay sa sarili niya. Di ba? Wala siyang naging tagapagturo, wala siyang sinamahang mga grupo, walang mga elementong nakikitang sumasapi o nagtuturo sa kanya, o kaya mga kaluluwa ng mga namatay. Hindi rin siya inborn o kaya virtudes kung tawagin niya ng mga nasa espiritual. Kundi siya lang mismo, di ba, ay kusang nagsanay sa kanyang sarili at sa matyaga niyang pagsasanay, di ba, eh nabuhay, nabuksan ang kanyang espiritual na kapangyarihan. <clears throat> Oh, yan, makapipili kayo sa mga nabanggit ko kung anong paraan ang gusto nyo para kayo ay magkaroon ng espiritual na kapangyarihan na magagamit nyo kung kayo naukol na maging manggagamot o kaya antingero o kaya isang magikero o magician. <clears throat> Paano naman ang pagsasanay sa sarili? O, <clears throat> ituturo ko yung aking ginagawa, no? Eh, ako, hindi pa man isinisilang, dyan ako nakatakda na talaga, di ba? <clears throat> Na maging isang manggagamot na magkaroon, na meron na talagang taglay na espiritual na kapangyarihan. Pero, <clears throat> sinasanay ko pa rin ang mga sarili ko, di ba? Upang lalong mapataas ko ang aking enerhiya, ang aking chi, ang aking cosmic energy, ang aking espiritual na kapangyarihan para magamit ko sa kapangyarihan ng aking kaisipan, kalooban, ng kapangyarihan ng aking mga mata sa parang pagtitig, ng kapangyarihan ng aking mga kamay at mga daliri, ng kapangyarihan ng aking hininga, ng kapangyarihan ng aking boses, at ng kapangyarihang mga salita na lumalabas sa aking bibig. Na yan ay nagagamit ko sa pangkalahatang gamit. General protection, general blessing, general healing, general pagpuksa sa lahat. Sino man sila, ano man sila, nakikita at hindi nakikita, sa buong mundo, sa buong sansinukob. Diyan ko nagagamit niyan at sa pagmanifest ng gusto kong <clears throat> inaasam ko o nang mangyari sa aming buhay ng aking pamilya. Ang una, dapat ang tao ay <clears throat> may kompletong tulog. Magagawa niyang matulog ng maaga, maaring 10, pinaka-late na 11, at gumising ng Alas 6, alas 5, o alas 7 ng umaga. Ibig sabihin, dapat meron kang 8 oras na tulog. Sapagkat kapag natutulog tayo, ay nare-replenish niyan ang ating katawan. Nagre-recuperate ang ating mga energy, pati ang ating mga cell. Na yan ay mahalaga sa lahat. Yan, tulog. Kalawa, pagka kumain ng balanced diet. Hindi yung panay gulay lang, di ba? O kaya panay prutas lang. Kundi balanced diet. Kinakain mo lahat. Ha? Isda, di ba? Karne, karne ng baka, baboy, manok, lahat na ng karne, di ba? Gulay, prutas, <coughs> ha? Lahat. Ang tawag nga dyan ay balanced diet. Ha? Sapagkat ang balanced diet, kinukumpleto nito ang lahat ng mga bitamina, protina na kailangan ng ating pisikal na katawan. Ano pa? <clears throat> Ang araw, mahalaga sa atin na tayo'y naaarawan, ha? Lalo na ang araw sa umaga, sapagkat yan ay vitamin D, ha? Na dyan nagmumula, ha? Natural na vitamin D. <clears throat> Kailangan ng katawan natin yan. Ano pa? Uminom ng sapat na tubig, sapagkat sabi nga nila 80 o 75% ng ating katawan ay binubuo ng tubig. Kaya pagka nakakaramdam kayo ng uhaw, dapat uminom kayo. Diba? <clears throat> Ng tubig. Sabi nga nila, uminom daw ng 8 glasses. Diba? <clears throat> Once a day. No? Eh, pero yan, ako hindi ako naniniwala dyan. Basta nakaramdam ka ng uhaw, ibig sabihin nangangailangan ka ng tubig, uminom ka ng tubig. Diba? <clears throat> O, ano pa? Diba? Pagtulog, pagpapaaraw, pagkain, pag-inom ng tubig, pag-exercise. Dapat, pagka tapos mong gumising, mag-exercise ka kahit 15 to 30 minutes. Kailangan niya ng body, stretching, bending, lahat kung ano ang nalalaman mong <clears throat> exercise sa katawan, dapat ginagawa mo sapagkat nagpapalakas yan ng ating mga buto, nagpapatigas ng mga laman, di ba? Nagpapalaki ng katawan, nagpapalusog, nagpapalakas. Yan ang nagagawa ng exercise. Ano pa? Nagme-meditate ka rin. Mahalaga yan. Sapagkat yan, pinalalakas naman ang kaisipan at ang ating espiritu o kaluluwa. Meditation. Maraming paraan ng pagme-meditate. Maaaring nagmamantra ka ng isang salita.
Gaya ng ahum. Diba? Gawin mo yan kahit 30 seconds o isang minuto na pagsasabi ng ahum. Diba? Malalaman mo yan kung 30 seconds, di gawin mo yung ahum na salitain mo ng 30 beses. Kung isang minuto, 60 beses. Ha? 60. Ha? <clears throat> Times. O, ang isa pang paraan na pagme-meditate, pumikit ka lang. Tapos, obserbahan mo lang ang paglabas-masok ng iyong hininga sa iyong ilong. Ya? Sa loob ng isang minuto, okay na yan. Kung magagawa mo ng 10 minutes, di ba? Ay mas maigi. Ha? Mag-alarm clock ka sapagkat nakapikit ka. <clears throat> Ano pa? Isa pa rin, <clears throat> pag-meditate ay yung breathing exercise. Ha? Mag-breathing exercise ka. Ha? Gawin mo yan, 10 hanggang 15 beses. Yan. Ha? Yan ang isang uri ng mga meditation. Ha? At pag nagagawa mo yan, ha? Lalo't araw-araw, mauobserbahan mo ang sarili mo. Di ba? Sa pamamagitan niyan, unti-unting nabubuksan ang natutulog na kapangyarihan sa loob ng iyong katawan. Di ba? Ha? <clears throat> Nabubuksan ang inyong espiritual na kapangyarihan. Ang kailangan lang ay tiyaga at determinasyon. Di ba? Nasa tao yan. Ha? <clears throat> Mayroong taong mabilis, di ba? Na magawa niya ang isang bagay, mapaandar niya ang isang bagay. Meron namang mabagal. Hindi pare-pareho ang tao. Pero yan ay nasa determinasyon, nasa pagtitiyaga, at sa pagsasanay. Dapat ginagawa natin ito araw-araw. Yan ang ginagawa ko araw-araw, di ba? Kahit ako ay mayroong trabaho, di ba? <clears throat> Kung hindi ko mamagawa sa pagkagising ko agad kasi may pasok, eh bago ko matulog, ginagawa ko ang mga bagay na sinabi ko sa inyo. O, alam nyo na ang sekreto, ha, na aking ginagawa at ang pagpapalakas ng kapangyarihan. Ha? Kaya yan, <clears throat> gawin nyo. Ha? Maaring ikaw ay inborn, maaring ikaw ay may lahi, ha? Ikaw ay sumapi sa mga grupong espiritual, merong tagapagturo sa iyo na sinasanay ka, <clears throat> meron kang kaibigang elemento na ikaw ay sinasanay o sumasapi o nagbibigay ng kapangyarihan sa iyo, o kaluluwa ng mga namatay, maaaring kamag-anak, kaibigan mo, o kakilala mo.
<clears throat> At siyempre, ang sariling pagsasanay. Diyan, mamili ka kung alin ang pwede mong magawa dyan, di ba? Mas maganda dyan, di ba? Eh kung inborn ka. Pero lumaki ka na hanggang ngayon, eh, wala ka naman kapangyarihan. Sabihin, hindi ka inborn. O kaya lahi ka. Yeah? Pag lahi ka, eh, merong <coughs> araw at oras na takdang itinakda para ang iyong spiritual na kapangyarihan ay mabuhay. Diba? <coughs> O kaya mas mabuti, sumapi ka sa mga grupong spiritual na merong talagang kakayahan, ha? Merong kapangyarihan, di ba? Na halimbawa ay samahan ng mga manggagamot. Mas maganda yung mga manggagamot kaysa sa mga antingero, di ba? Ang mga manggagamot, tunay yan. Di ba? Walang lalakas pa dyan sa manggagamot. Di ba? Sapagkat ang manggagamot, maliban sa antingero na, di ba? Sapagkat ay nagbabasbas ng mga gamit, ng mga anting-anting lahat, ng tao, ng sino man, di ba? Eh nakapanggagamot pa. Ha? Okay, makahanap ka ng isang tunay na guro na may kapangyarihan na sasanayin ka. O kaya, kung meron kang magiging kaibigan na hindi nakikita gaya ng mga elemento, o kaya merong sumapi sa'yo na kaluluwa ng isang tao na gusto kang gamitin kasangkapan. At siyempre, ang huli, kung wala sa mga nabanggit ko sa mga nauna, eh magsanay ka sa sarili mo. Ha? Pero siyempre, tiyaga, determinasyon, at hindi natin alam kung kailan mo kayang buhayin ang iyong kapangyarihang espiritual. Nasa pananalig mo yan. Yan lang ang masasabi ko sa inyo ngayon. Yan ay mapapakinabangan nyo. <clears throat> At maaring ito na ang huli kong pag-upload ng aking video. Hindi na ako mag-upload kahit kailan pa. Marami na nga akong video mga inalis, lalo na yung mga ukol sa mga gayu-gayuma, no? <clears throat> At sa mga tungkol sa negosyo. Halos ang ititira ko na lang, ito na lang mga ito, lalo na ang panggagamot, pamagitan ng aking mata, kamay, yung mga kagamitan kong espiritual, tulad ng aking solo mata, ng aking Santo Niñong hubad, ng aking mahiwagang salamin, diba? At yung mga iba pa na yung makakatulong lang talaga na sa tao. <clears throat> At ito, yan na ang mga huli ko ng pagbibideo sa inyo. Yeah? At kung ma-save nyo, i-save nyo. Sapagkat pagka dumating panahon, maaring burahin ko na rin ang lahat ng aking video sa YouTube na ito. O, hanggang sa muli. Tandaan ang aking pangalan sa YouTube, ako si MS Nel. Sa Facebook, bagamat <laughs> mga yung ibang Facebook account ko nangawala na, diba? Ang Facebook account kong bago ngayon ay Sir Sakar, diba? Meron pa akong isang idinagdag, yung Ponaw, si Sadam Aglaon. Ha? Ha? Ako din si El Novelos Guerrero.
Si Anson Sta.Maria, ha, na mga nakilala dyan sa Facebook. No? At dito sa YouTube, eh, dalawa lang, Anson Sta.Maria at saka MS Nel. Eh, yung Anson Sta.Maria na wala na, kaya MS na lang, MSL na lang. O hanggang sa muli, ha, i-share nyo ang mga video ko ito upang maraming makinabang nito, mga mahal nyo sa buhay, mga kamag-anak nyo, mga malalapit nyong kaibigan, upang sila man ay makinabang sa mga video kong in-upload na ito. Ha? Sa mga baguhan, ha, mag-subscribe, i-click ang bell button notice. Ha? At yung mga ad ko, eh, wag ninyong <clears throat> lagpasan o skip. Panoorin nyo. Yeah. O, yan lang naman ang <clears throat> maigaganti nyo sa akin bilang pasasalamat sa mga karunungang lihim kaalaman na ipinagkaloob ko sa inyo. Hanggang sa muli, ha? <clears throat> Sumasa atin ang mga biyaya at pagpapala sa atin, sa ating pamilya, tagos hanggang sa ating salit-saling lahi. So be it. Ritasit.